Yan guys, morning sa lahat. And duty na kami ni tatay. Yung kasama namin nandun sa may dulo. Yan ang gagawin namin ngayon. Ito. Yan.
Minsan na lang dalawang kupal.
Gagawin namin ngayon. And good morning sa inyong lahat. Ingat palagi and God bless. Gawa muna kami ni tatay. Okay, papakita ko lang sa inyo pagkatapos. Ayan guys, magawa namin tatay. At sila nandun sa may dulo. Yan. Ayan. Nagawa namin. Hindi na masyadong malinis. Ayan guys, nagbabaybay po kami. Ito yung mga kasama namin, yung dalawa. Dito ata sila gumawa ngayon.
Ayan ang makikita dyan. Kalakal.
Ayan guys, titirahin po <laughs> namin to. Baka ibang tira yung maisip nyo eh. <laughs> Ah. Wait lang, takabahin ko muna to. Ayan guys, <laughs> titira na po ni tatay.
Ha? Ganyan kasi pag si tatay eh. Ah. Kaya pa nga natin dalawa eh. Eh. Diba? Sipag yan si tatay. Ayan yung sinasabi ko na ano, na maraming <laughs> basura. Diba? Kahit may nakalagay na bawal magtapon ng basura dyan sa ilog, meron pa rin mga basura. <laughs> Ah, sari-saring basura yan guys. Ayan, kunin muna namin ni tatay. Cut ko muna ulit. Yan timing mga idol. <laughs> May patay na ano, may patay na pusa. Normal lang yan. <laughs> Ayan, nakita niyo yan? Pero di namin kukunin yan. Yung water lily lang tsaka yung basura lang. Papanoorin namin yan. Ayan o. Patay na hayop yan. Di ba? Basic. Ayan, mabuti dito, malinis-linis kahit na paano. Ayun, may aso nga doon. Di na nga namin pinaanod kasi nga ang sakit sa ilong. Walang agos. Pero ano yan? Aagosan yan. Aagos yun pag umulan ng malakas mamaya. Ayun, mabuti pa dito Kagawad Tanta, malinis. Medyo malinis. Kasi wala nang basura eh. Kala Kagawad Tantan to. Ayan, cut ko muna guys. Mamaya to TIS tayo. Ayun guys, may naninig na naman tayo. Nakikita nyo yan? Ito. Zoom ko lang para makita nyo. Ano yan? Patay na hayop yan. Yan. Hindi ko lang alam kung kita sa video eh. Medyo blurred kasi ganon. Pasensya na sa camera. Yan, patay na aso. Hayop po yan. Hindi ko alam kung aso o pusa eh. Yan. Yan. Ano yan tay? Patay na aso yan, no? No? Tay. Tay. Patay na aso yan, no? Yan, patay na aso pala yan. O, diba? Patay na aso. Ayan guys, TIS na tayo, eskwelahan. Yan, eskwelahan na po yan. And malinis na rin po dito. Yan, kahit na paano, malinis na.
Ang hindi lang namin tatanggal dyan yung mga damo sa may creek. Yan. Pero kahit paano malinis na. Di tulad dati. Ito yung palengke. Tapos, palengke, may ano yan, may taas, may court yan sa may taas. Yan, may court yan sa may taas. Yan, papunta tayo ng ano, Cronus. Ito guys, ano na tayo sa may Cronus. Yan, Cronus Mart. And malinis na rin naman dito. Malinis na rin, kahit pa paano. Nagbaybay lang po kami. Yan. Yan guys, sabay na nga tayo, TIS to. And magtatapon muna kami ng water lily at basura. Yan. Yan guys, salamat sa pagsama sa aking small vlog. And kasama ko si tatay, nagsasagwan. Tapon muna naman yung basura and water lily. Yan, hanggang dito na lang guys. And salamat ulit sa pagsama sa aking vlog. Yun lang, ingat kayo palagi guys. Love you. Peace out.